Sa sobrang saya ng kanyang mga katim ay halos di ko na masulo si Hector. May nagyayapang mag-celebrate sa labas. Pero dahil maagang nagsasara ang mga karinderya sa Alegria at pasado alas 7 na ay nagpasya silang lahat na pumunta kina Hector. Namataan kong tumatawag si Hector sa cellphone niya habang napapalibutan siya ng kanyang mga katim. Nandun din ang iilang taga-Agribase na malapit sa kanila at hindi ko kayang kaligtaan na nandoon maging si Abby at Kate. Isa sila sa mga umalis nang nakitang tagilid ang team. May binulong si Rizzy sa kay Kate na siyang nagpalaglag ng panga nito at ang pagbaling niya sa akin. Nag-iwas ako ng tingin. Alam ko na agad kung bakit. Nako, ang lapit lang ng bahay namin sa mansyon ng mga Dila Merced. Sana pwedeng sumama, sabi ni Jubel. Oo nga, singit ni Sarah. Napakamot ako ng ulo. Seriously, hindi ko alam kung bakit nandito pa kami. Alam kong kakasagot ko lang kay Hector at di ko naman talaga gustong sumama sa kanila. Gusto ko lang namang bumati sa pagkapanalo nila. Ayan tuloy at bumabaliktad ang sikmura ko sa kaba. May nakikita pa akong mga nakatingin sa akin habang tinitingnan si Hector. Tayo na nga. Sabay hila ko sa mga kasama ko. Oy, bakit? Boyfriend mo yon. Pwede tayong sumama, sabi ni Jubel. Tsaka overall, champion sila dahil pinagbigyan natin sila, di ba? Tumatawang sambit ni Marie. Umiling ako at hinila ulit sila paalis doon. Kaya lang nang tumalikod na ako, ay agad umalingaw-ngaw ang boses ni Hector. Chiska! Tawag niyang medyo nagpatahimik sa lahat. Chiska daw oh. Hinila ako ni Sarah at hinarap kay Hector. Hmm? Nahihiya akong tumingin sa kanya. Nakita kong umatras at naggibuwi ang bawat kaibigan niyang nakaharang sa dadaanan niya patungo sa akin. Punta tayo sa bahay, yaya niya. Sure! Hiyaw ng mga kasama ko. Kinagat ko ang labi ko. Pero gabi na eh, tsaka nagpaalam na ako sa mama mo. Pumayag si mama? Napatanong ako. Oo, ngumisi siya. Sinabi ko rin tayo na. Kaya wala akong nagawa. Sumama ang isang batalyon sa kanya.
Nagulat ako nang nagdagsaan sa labas ang iba-ibang SUV. Ang alam ko ay kina Oliver, Mateo at Kati daw ang apat na naglalakihang sasakyang iyon. Pupunta kaming lahat kina Hector. Narinig ko rin na nagpahanda daw si Hector para sa di umano'y victory party niya. Pare ano, tinanggihan mo na naman ba? Si Oliver parang magpapadala na atay. Sabi nung isang katimit niya bago kami sumakay. Nagkibit balikat si Hector at hinawakang bigla ang kamay ko. Nakita ko sa malayo na kumakaway si Jubil sa akin habang sumasakay sa sasakyan ni na Mateo. Ako lang ba ang sasakay sa Jeep Commander ni na Hector? Ibig sabihin kaming dalawa lang ang nasa loob? Tinanggihan ko, hindi ako mahilig sa Maynila. Kontento na ako dito. Tinaas niya ang kamay ko. Kung makaasta siya ay parang normal lang sa kanya ang hawakan ng kamay ko araw-araw ah. Kahit na unang gabi namin to bilang mag-on, September 11. Kung kailan nagunaw ang World Trade Center noon, iyon ang naging mansari namin. Ah, not a bad number. Kinagat ko ang labi ko nang naramdamang idiniin niya ang palad niya sa akin at mas lalong hinigpitan ang hawak ng kamay ko. Okay, sayang dod. Dito na ako sasabay kina Mateo. Sabi nung lalaki at sumulyap sa akin bago umalis. Tara na, sabi ni Hector sabay bukas sa pintuan. Hinila niya agad ako sa loob. Nagulat ako nang nakaupo na ako ay hinila niya pa ang baywang ko palapit sa kanya. Mang Elias, kami na po ni Chiska. Anya sa driver nila. Tumango si Mang Elias at tumawa. Mabuti naman. Uminit ang pisngi ko. Ngumisi siya at tiningnan ako. Ang lapit naming dalawa. Inakbayan niya pa ako ng paunti-unti habang umaandar ang sasakyan nila. Ano ba, Hector? Saway ko at lumayo ng konti sa kanya. Para kang siraulo. Sumimangot siya. Aakbay lang naman ako. Baliw, ignorante ka ba sa pag-aakbay? Hindi. Nahalikan na naman kita. Yung wild and passionate case, kaya di ako ignorante. Giit niya. Halos mapa-face palm ako sa sinabi niya. Hiyang-hiya ako kay Mang Elias na tumawa lang at sumipol habang nagda-drive. Tumigil ka nga, wala ka bang kahihiyan? Sabi ko. Tumabi na naman siya sa akin kahit na lumayo ako sa kanya.
Hindi ka naman mabaho. Mahal naman kita. Mahal mo naman ako. Ano pang problema at bakit ka parang napapaso pag lumalapit ako? Inirapan ko na lang siya at hinayaan sa gilid ko. Ang totoo niyan ay bawat dampi ng mga balat namin ay naghuhurumentado ako. Sa bawat paglingon ko sa kanya at bawat pagsalubong niya sa akin ng tingin ay kinikilabutan ako. At sa bawat sulyap kong palihim ay mas lalo akong nahuhulog. He's all perfect and he's in love with me. Nang nakarating na kami sa bahay, ay nasa labas na ang tita at lola niyang ako agad ang hinanap at binati. Nagulat ako nang nagbiso silang dalawa sa akin at kung makaasta ay parang madalas na ako dito kahit pangalawang bisis ko pa lang. Diretso tayo sa patio, sabi ng tita niya sa mga dalang kasama. Andun na lahat ng nirequest mo, Hector. Tumango si Hector at ngumisi. Hi, Tita Lina. Bumiso ang mataray na si Kate sa tita ni Hector. Oh, hello Kate. Pinagtuunan naman siya ng pansin ng tita ni Hector. Alam mo, Chiska, nung unang dala pa lang ni Hector sa'yo dito sa bahay, alam na naming ikaw na. Sabi ng lola ni Hector. Suminghap ako. Nako, hindi ko po alam. Medyo napipreskuhan po ako kay Hector nung una. Tsaka medyo may pagkamayabang po. Tumawa ako. Tumawa rin siya. Ganon talaga yon. Haring-hari yan kung makaasta dito sa bahay. Hinahayaan ko na lang. Bulong niya. Alam mo na, lahat okay lang kasi sa dami ba naman ng pagkukulang namin. Yun na yung kapalit. Napakunot ang noo ko at napatingin ako kay Hector na ngayon ay dinadala na sa labas ng bahay nila ang mga kaibigan niya. Ngayon ko lang nakita na may malawak na hardin pala sila sa likod ng bahay. Doon may nakita akong Chinese lanterns sa bawat puno. Sa mga misa ang mga ipinahanda ni Hector. Unang nilapitan ni Coco ang isang mukhang mamahaling inumin. Nishake niya iyon at binuksan. Nakita kong lumipad ang cork. Wow! Naghiyawan sila nang mabasa ang iba. Wine, alcoholic beverages, and all that. It reminds me of the city.
Ano pong pagkukulang? Para sa akin po, kahit ganon, mukhang maayos namang napalaki si Hector. Tumawa ang lola niya at nakita ko ang luha sa gilid ng mga mata niya. Iyon ang naging dahilan kung bakit buong atensyon ko ay nasa kanya na. Alam mo, iha, si Hector ay lumaking walang parents. With Carolina and Thomas as his parents dapat. Kaya lang sa Amerika naglalagi ang dalawa noong nagbinata siya. Si Hector at ako lang ang nandito. Hindi ko alam kung paano siya papalakihin ng maayos. So I give him everything he wants as long as nandito lang siya sa Alegria. Pakiramdam ko kasi pag sa Manila ko siya pag-aaralin, ay mas lalong lalaki ang pagkukulang ko. Hinawakan ko ang braso ng matanda. Hinaplos naman ng tita niya ang likod ng lola. And I know, he longs for the love of his parents. Kaya nga hindi ako makapaniwalang hindi siya nagkaroon ng girlfriend at an early age. I mean, si Coco nagka-girlfriend when he was 13. And I want Hector to do the same. Medyo nalaglagan ako ng panga sa sinabi niya. I want him to find, feel, and give love kasi alam kong iyon ang kulang sa kanya. It's okay, Mama, sambit ng tita ni Hector. Kasi ang tingin ko sa Hector yung tipong pagmahal niya yung tao, mahal niya talaga. It will really last. It will be for forever. Ngumisi ang tita niya sa akin. From now on, Chiska, you are part of our family. Halos di na ako makahinga sa mga pinagsasabi nila. You call me tita at lola naman si mama. Alright? Tumatawang sinabi ng tita niya. May kung sino siyang tiningnan sa likuran ko. Bago pa ako makalingon, ay naramdaman ko na ang kanyang mainit na braso sa baywang ko. Excuse me lang, tita and lola. Isuli niyo sa akin ang girlfriend ko kasi magsiselebrate pa kami. Dinagdagan niya pa ng isang braso ang nakapulupot sa akin. Ngayon ay buong katawan niya na ang nararamdaman ko sa likod ko. Okay, you enjoy, Hector. Ikaw rin, Chiska. Sabay tawa ng tita niya. Ano ba yan? Kinikilig ako sa inyo. Hinila ni Tita Lina si Lola palayo sa amin. Hinila naman ako ni Hector palabas sa bahay nila at papuntang patio.
Di ka pwedeng uminom, Diyos ka lang. Utos ni Hector sa akin na siyang ikinatawa ko. Ako pa ba ang pagbabawalan mo? Well, hayaan na at wala naman akong balak na uminom. My high school was raw. Natuto akong uminom dahil kina Desiree, Tara at Janine. Sila din ang nagbigay sa akin ng opportunity sa paglabas sa mga bar at makipag nightlife. Kahit na hindi naman talaga ako mahilig, ay hindi na rin ako ignorante dyan. Tahimik lang akong kumakain. Nahuli ako dahil sa pag-uusap namin doon. Katabi ko si Hector at nakikipagtawanan sa mga kasama habang nakikipagtagay. Hector, hanggang alas 9 lang ako. Utos ko sa kanya. Yep, ihahatid kita. Kumakain pa rin ako nang napansin ko ang mga titig ni Kati sa akin habang nilalagok ang alcoholic beverages na iniinom niya. Tumaas ang kilay ko at tiningnan na lang ang kinakain ko. Tumatawa pa rin si Hector. Sina Jubil Marie at Sara naman ay nandoon kina Mateo at mukhang pinagpipistahan ng ibang taga-Agribase. Umiling na lang ako. Ito oh, chiska. Nag-offer si Harvey ng beer sa akin. Hindi siya pwede niyan. Sabi ni Hector nang may halong diin sa tono. Okay. Nagkibit balikat si Harvey at lumayo. Ba't di ako pwede? Sabi ko. Bumaling si Hector sa akin. Nakita ko ang pagpupungoy ng kanyang mga mata at pamumula ng kanyang pisngi. Nakita ko rin na nakasandal si Oliver sa mesa. Mukha atang natatamaan na ang mga tao. Wait a minute, kaping mainit. Kakasimula pa lang nila. Baguhan pa ba ang mga ito o masyado lang malakas ang iniinom nila? Nakita kong may isang wine at isang Absolut vodka ang naroon sa unahan ng table. Napatingin din ako sa mga babae. Nakita kong nagkakayayaan na sina Jubil na umuwi. Magdadalawang oras na rin kasi kami dito. Habang tinitingnan ko ang mga tao, ay naramdaman ko ang mainit na kamay ni Hector sa hita ko. Napasigaw ako sabay hawi sa kamay niya. Tumawa siya at kinusot ang mga mata. Ano ba yan? Natatamaan na yata ako. Hector, magpapahatid na lang ako kay Mang Elias o sasabay ako kina Jubel. Di mo na yata kaya.
Pinikit niya ang mga mata niya at pinilig ang ulo. Kaya pa. Nakailang shot ka ba? 3 Absolut. Anya. Ang weak. Baguhan ba ang mga ito? I mean, hindi naman kami lasinggero sa Maynila, pero hindi ganun kabilis. Ibinalik niya ulit ang kamay niya sa hita ko. Ihahatid kita. Magsha-shower lang muna ako. Samahan mo ako sa kwarto. Hinawi ko ulit ang kamay niyang nasa hita ko. Nanliit ang mga mata ko. Ngumisi siya nang narealize na alam ko kung ano ang iniisip niya. No way! Utas ko. Tumawa siya at nilagay niya ang baba niya sa balikat ko. Isang beses lang naman. Tinulak ko siya. Baliw ka ba? Adik ka? Sinubukan kong hindi ngumisi pero hindi ko magawa. Namilog ang mga mata niya. Oy, ang feeling mo ah. Anong iniisip mo? Na gagawin ko yun sa'yo? Mariin ngunit pabulong niyang sinabi. Naramdaman kong gumapang ang kamay niya sa baywang ko habang iniiripan niya ako. Kiss lang naman. Bumulong siya sa tainga ko. Tumawa ako at tinulak ko ulit siya. Ang kulit mo ah, ayoko. You're drunk. I'm not. At kaya nga magsha-shower ako para medyo mahimasmasan. Samahan mo ako sa kwarto. Tara na. Bakit ba kita kailangan samahan? Di ba pwedeng maghintay ako dito? Ayoko. Kita mo ang titig ni Harvey sa'yo, tsaka ni Obet. Sinong Obet? Natatawa kong sinabi habang sinusuyod yung mga kaibigan niyang nagkakatuwaan na. Hinarap niya ang mukha ko sa kanya gamit ang kanyang daliri. Basta, marahan niyang sinabi. Ayoko sa mga titig nila sa'yo. Kala nila di ko pansin, pero mabait lang ako kaya di ko sinisita. Wah, mabait ka? Tumawa ako. Sige na, sumama ka na. Yaya niya. Okay fine, sige, sasama ako. Pero sa oras na may gawin kang masama sa akin, break na agad tayo. Ngumisi siya. Hindi naman yun masama, mabuti naman yon. Binatukan ko na. Sumimangot siya at nagpout. Joke lang naman. Tumayo siya at nakita kong medyo kailangan niya na nga ng kasama. Baka mamaya gumulong pa ito sa engrande nilang hagdan eh. Ngumisi siya at niyuyugyog ang mga kasama niyang bumabati na naman sa kanya. Congrats pare!
Tumatawa siya at wala sa sariling tinatanggap ang bawat high five na nakaantabay. Nasa likod niya lang ako at sumusunod. Sininyasan din ako ni Jobel na uuwi na sila kasama si Mateo. Tumango ako at kinawayan sila. Umakbay na si Hector sa akin. Patungo pa lang kami sa kwarto niya. Tumatawa-tawa siya na parang baliw. Baliw nga talaga yata ito. Nang nakita ko na ang pintuan ng kwarto niya, ay malakas na kumalabog agad ang puso ko. Hindi ako makahinga. Dahil luluha ang araw ng pagsagot ko sa kanya nang walang halikang magaganap sa aming dalawa. Alam ko yon, ramdam ko iyon. Dahil sa pagtahimik niya pa lang, habang pinipihit ang hawakan ng pinto, alam ko na agad kung anong gagawin niya. Marahan niya akong hinila papasok at mariing siniil ng halik. "Hector, magbe-break tayo pag may mangyari sa atin dito," sabi ko habang pinapaulanan niya ako ng halik sa gilid ng aking tenga. Napapikit na ako. I've never been kissed this way. Nung halikan pa lang namin sa Tinago, iyon na ang naging laman ng utak ko. Para siyang sumasamba sa akin sa mga halik niyang ito. Para bang imbis na ako ang sumamba sa pagiging hari niya, ay sinusuko niya ang lahat sa akin. Like I was the real goddess at wala siyang karapatan. Napadaing ako sa ginawa niyang paghalik hanggang sa lumapat na ang labi niya sa akin. Damn, his kisses were controlling and hypnotic. Parang nawawala ako ng sense of time, space, at kung ano-ano pang sense. Kahit common sense ay nawawala na sa akin. Nang ang isang kamay niya ay nakahawak na sa braso ko at ang isa ay nasa likod ko pataas ng batok, ay tumindig na ang balahibo ko sa katawan. Mukhang ako yata ang lasing dito. Paatras ako nang bumagsak ako sa kama niya. Bumagsak din siya sa akin. Pero napigilan niya ang fluid niya sa kamay na nakatukod. "Buong buhay ko, ngayon lang talaga ako humiling ng ganito," bulong niya at hinalikan niya ako sa leeg. Nakawala ng ulirat. Hindi ko na malaman kung ano ang tama at ano ang mali. Hindi ito ang una. Madali sana tanggihan sa part ko dahil ma-experience na ako sa make out, pero bakit ang hirap ngayon? May bias ba ang kuryente sa sistema ko? At salamat sa pagtupad nito. You love me too.
Nakakilabot na bulong niya sa tainga ko. "Hector," halos padaing kong sinabi. Dumaing ako dahil nawawalan na ako ng kontrol. "Yes, alam ko." Lumayo siya sa akin at tumigil sa paghalik sabay mura. "Ang hirap." Mas lalo siyang lumayo sa akin. Para siyang napapaso. Tinalikuran niya ako at binuksan niya pa ang glass window ng balcony niya. Umihip ang malakas na hangin galing doon. Mas malakas at mas malamig pa sa aircon sa buong kwarto. "Hirap palang magpigil pag nasa iisang kwarto at tayo lang dalawa," otas niya. Nalaglag ang panga ko. I can't believe it. I almost give in. Siya ang nagpigil. Siya ang nagpigil at ako ay halos ipinagkanulo na ang sariling instincts. Nilingon niya ako at mabilis din siyang nag-iwas ng tingin, sabay malutong na malutong na mura. "You look so good on my bed, Cheska. Damn." Sinuntok niya ang pader at mabilis siyang tumakbo patungo sa banyo. "Oh my God, ba't ka nagpipigil? Dahil pinagbantaan kitang ibi-break kita?" Napagtanto ko rin iyon doon. The guy, the king, the God is madly smitten. Sa akin. Sa akin lang. At ngayong gabi ay lasing siya at samahan pa ng kasiyahan niya sa lahat ng nangyari. At sa mga narinig niyang daing galing sa akin, dapat ay kaya niya iyong ituloy. Pero hindi. Hindi niya ginawa. One thing is for sure now, he's in love with me. And I am in love with him too. Ngumisi ako habang kinukurot ang puso ko. Parang nahahabag ako. Ito ang unang pagkakataon na naging emosyonal ako ng ganito. Sobrang emosyonal dahil sa ginawa ni Hector. I feel like a princess. I feel like a woman. I feel so complete. And he makes me feel that way. Nilingon ko ang side table niya at nakita ko doon ang isang frame na ako ang picture. Sa baba nun ay may mga magazine. Tumawa ako kahit namuo ang mga luha ko sa mga mata ko. FHM is still naughty. Humagalpak ako sa tawa at inabot ang mga magazine na iyon.